Ano, ano ba ito, samyang?
Hindi.
Ano? Video mo ako doon.
Ramyeon.
Ang ramyun.
<laughs> Ramyeon. Please, okay.
Ano? Ano? Huwag ka maingay, huwag salta ng bad, ha? Ano tawag ito?
Ra- Ramyeon.
Samyang ramyon.
Ramyeon.
O, bakit pawis-pawis ka na?
Ah.
Ber.
Ay, sak.
Nagatiyan mo? Uh-huh. Dali na, oh. Magatas na lang yung Iber, ha? Dali na!
Tawa kang tawa.
Dali!
Ay.
Ano ba?
Ay, Papa.
Ano na?
Ano tawa kang tawa? Tatawa yan.
Nakadalawang bote ng tubig.
Pasuka ka niyan.
Nakaw, dali, oh.
Okay, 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 okay. Okay.
Mm.
Driver kung di mo kaya, ha, suruka ka dyan.
Mm, mm. Ano ba meron dito?
Wala yun.
Super spicy yan. Ah, dapat limang kainin mo. Challenge yun.
Mm, ano na?
Ano challenge accepted?
Oh, bakit pa sa kaserola ako kumakain?
Go, kain, kain ka na.
Astig.
Down.
Para astig.
Kain, kain.
Nakaon yan?
Oh. Kain ka na, kain ka na.
Mm.
Ah,
Mamaya.
bakit? Kuya, dito ka, kuya, dito ka.
Amoy ano to ah? Para amoy gamot ito panghilot.
Kuya, na.
Masarap lang ang noodles yan, ang lambot.
Labog na nga yan pero manipis pa rin.
Kung ikukumpara mo sa pansit canton,
Uy, gagi. Gagi. Gagi.
Buwakin ko ito.
Kaya. Kaya.
Sabi tawa.
Ano?
Gagi, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, lima, lima. What the fuck? What the, what the fuck?
Ay, Papa, patikim mo kay Papa.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Uy.
Ubo ko lang yan.
Bless. Uh, uh. Isa pa.
Mm, kalman daw.
Ay! Apat lang yan! Lima!
Naubos ko yan, nakaul pa ako yan mo. Ah!
Taka!
Kay Papa, kay Papa, kay Papa.
Taka!
Ikaw, Papa ma'am.
Anong nakakatawa dito, boy?
Dali. Huwag mong galaw-galawin.
Wala na ba itong ihahalang naman ay?
Mm.
Yun lang. Hanapin ko pa yung sili.
Huwag mong galaw-galawin.
Gusto ko yung may mga sili-sili.
Mm. Kay Papa, itutok mo dyan, oh. Ako na nga.
Ako na, ako na.
Nasaan ang sili?
Itutok mo kay Papa.
Gusto ko yung may sili. Wala nang sili ito eh.
Ako. Mm, sige. Pusod naman kasi, lagi nakahurubo man ito mga ito ay.
Ubusin mo na. Ubusin mo na. Ubusin mo na.
Tawa ka ba ng tawa? Mm.
Ah, ano ka na?
Mm.
Babaliw ka na.
Mamaya.
Mm. Eh.
Mamaya maligo na si Papa. Isa pa! Isa pa! Isa pa! Ah, ah, ah,
Ako makuha.
Ang kulit nito mga ito ay. Tawa ng tawa.
Nag-ihi na yan dito sa iba, may kaihi na yan.
Sabi ni Papa May, oh. Higihip na ng hangin ay.
Basic boy, wala.
Ginaw. Ubus na lang Sir Jel, wala kang abutin. Wala ka nang abutin.
Toy.
Ay! Papa! Kaya mo yan!
Ano kala mo sa amin?
O, ikaw ulit, ikaw ulit. O, ah, takot ka pala eh.
Wag na, Jel.
O, konti lang oh.
Ay, tara, paus pawis na yan, oh. Bula pawis na, Iber, ay.
Konti lang oh. Konti lang, konti.
Hindi ko kaya?
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Bale, wala.
Ay, Jel!
Wag mo bigay sa
Ikaw na, ikaw na.
Si Papa ulit!
Iber.
Is- Ikaw,
Si Papa ulit!
Okay na, okay na.
last na, last na, ikaw na.
Wag mo na, Jel, bigyan.
Ba't ka nagpapawis?
Wag mo na nga. Wag na, Jel. Ikaw na.
oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Mm. Eh, Sir Jel naman, wag na.
Ikaw na lang!
Sa akin mo yung paubos at ubos yan.
Dalawa pa lang kinain mo eh! Dalawa pa lang!
Kahit himod-himudin ko pa to yan.
Ubos yan sa akin, Toy.
Basic to sa akin.
Anong ubos? Yung mga inubos eh!
Eh, oy, kaya ko ubusin yan, Toy.
Yung times 20 na kinain ko nito. eh.
Ano? Oy, ano? Ba't nag-iinom ka na? Ba't inom ka ng inom?
Ikaw na muna, ikaw muna. Last na, last.
Ano?
Last na!
Ano? Ano? O ano, ano, ano? <laughs> ako di ako nag-inom tubig.
Ikaw na, last na, last na.
Ah.
Hindi ka na yun. Tingnan mo ang mukha mo, para ka ng mansanas.
Eh, bakit? Talaga ba't pula yung mukha ko kanina pagligo ko?
Taruluha. Nagruluha ka na nga out.
Last na, last.
Eh.
Konti lang, konti.
Anong magluluha di ako guluha, oh.
Pigil-pigil, pigilan mo lang.
Ay, wala na, talo ka na.
Ano?
Talo ka na, takot ka na eh.
Ano?
Ayoko.
Konti lang, konti. Ito, ma...
Naubos mo na yan, ah.
Ayoko na nga!
Ilang baso tubig ubos mo?
Ito lang, oh!
Huwag mo na pagpakainin yan. Hmm. Magsabi pawis sa'yo, Iber. Jill, huwag mo, pagsumakat ang tiyan yan.
Oh, saan wala. Susubo ko to ng isang buo.
Mapa-ospital ka yan. Hmm. Sa akin mo yung alok at ubos yan. Hmm.
Lambot nito sa akin.
Hindi pa ako na tubig, si Papa Tem.
Kahit 20 piraso pa rin, oh.
Sa labi, oh. Ano? Ba't lawit na labi mo? Ano? <laughs> lawit na labi mo, naghihigop-higop ka pa ng hangin.
Nagpupunta si Papa nagpo...
Mm. O sabi, naliligo na ng pawis, oh. Yan, kain pa more. Mm. Mm. Sa kaserula. Ano may pag-utot pa? Mm.
Wala, wala, walang hirap.
I-post, na, i-post natin yan to. I-post.
Pakutot mo, tuma. Ito na.
Pahingi!
Mamaya ka!
Pahingi!
Lalo yan mahalang, lalo yan mahalang.
Dali! Ang pinakamamahalang ito yung buldak.
Mm.
Yan ang masarap, kaso mahal.
Mm. Ano, ano? Ako hindi nga yung tubig.
Walang dala. Walang tala. Walang tala.
Hindi nga nag-inom, puro ka na.
Ano?
Tingnan mo nga ang mukha mo, puro ka na.
Ay talaga pula ako kanina pa pagligo. Ito pala yun, oh. Ito yung kanilang pinakain at pinatikim sa akin. Akala siguro ibibigay ako, oh. Di ba ako gusto ko lang ubusin, oh. Mm. Pero ubusin. Bali wala man sa akin, di man lang ako ng tubig. Mhm.